At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang magandang araw sa atin at wini-welcome ko po kayo sa ating programa na Araw-Araw Pagpapala. Alam niyo po, napakabuti ng Diyos sa araw-araw na buhay natin ay hindi po siya nagkukulang ng pagkakaloob sa atin ng mga pagpapala, lalong-lalo na kung tayo po ay marunong magtiwala at marunong humingi ng awa sa Kanya. Amen? So, yan po yung pag-uusapan natin mamaya, pero tayo po muna ay manalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat Lord na kayo po ang siyang mangunguna sa amin sa pag-aaral na to. Kayo po ang magturo sa amin kung ano yung mga bagay na dapat po naming matutunan mula sa inyo at sa inyong salita. Gabayan niyo po kami. Salamat po sa inyong presensya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. No? So ang ating pong uh, topic ngayon sa ating pag-uusapan ay tungkol po sa help. Paghingi po natin ng tulong sa ating Panginoon. At alam ko po marami sa atin dito ang nakaka-relate, no? Na marami talagang gustong humingi ng tulong. Pero bago po sa iba, sa Panginoon po muna. Yan po yung sabi sa Psalms fifty verse fifteen, sabi dito ng salita ng Diyos, "Call upon me in the day of trouble, I shall rescue you and you shall honor me." So, eh, ang Panginoon na po yung nag-a-admonish sa atin na tumawag daw po tayo sa Kanya. We can call upon Him for help. And the Word of God has always uh, given us hope and promises. Kaya hindi po tayo dapat na mawawala ng pag-asa, no? Kung tayo po ay tatangan sa pangako ng Panginoon, lagi po tayong makakasumpong ng pag-asa, mga kasagutan sa ating mga Uh, mga kahilingan. Ano? And no matter what circumstances we are in, ano man yung mga sitwasyon natin, maganda man yan o pangit man yan, God will always have a word of hope for us. No? Meron siyang laging nakahandang uh, salita o sa kanyang salita ng pag-asa, sa kanyang salita masusumpungan natin ang pag-ibig, sa kanyang salita masusumpungan natin ang encouragement, Sa lahat tayo, no? Hindi lamang sa mga anak niya, but also for those who will read the Word of God and who will stand doon sa pangako ng Diyos, ay hindi po tayo mabibigo dahil ang tulong na hinihingi po natin ay manggagaling yan sa Panginoon. No? Sabi nga sa, sa Psalms din, where does our help comes from? Our help comes from God, syempre, the maker of heaven and earth. And God's grace is always sufficient in our weaknesses. No? Maganda rin na inaamin talaga natin yung mga kahinaan natin sa Panginoon dahil yung biyaya niya is more than enough to sustain us. No? Yung mayamang grasya ng Diyos. No? More than enough pa yan. Sobra-sobra pa para ipagkaloob sa atin yung mga pangangailangan natin. At yung Word of God, yung grasya din ng Panginoon will also empower us, no? Bibigyan tayo ng mga ng kapangyarihan, no? To, to overcome, no? At it will also enable us to face yung mga challenges natin sa ating buhay. Ano may mga nakakaharap natin, no? Mga challenges yan, yung pangako ng Diyos, yung salita ng Diyos ay lagi nating pangtatanganan yan. At siguro may mga dahilan bakit, ano nga ba yung importansya, no? Bakit tayo kailangan sa Panginoon tumawag, no? Nasubukan na po ba ninyo yan na meron kayong matinding pangangailangan ay huling-huli niyong inisip na tumawag sa Panginoon, kung kaya we have to go through suffering pa and grief and anxiety, lahat ng mga negative emotion nararamdaman natin kasi hindi natin naaalala na merong Diyos na nag-aantay at nagmamahal sa atin, na handa tayong tulungan, no? We just have to call. No, magtiwala tayo sa Diyos. At ang pagtitiwalang yan, kailangan natin yan. Pag bakit tayo tatawag sa Panginoon? Una-una kasi, we would like to ask for strength, no? Sabi po yan sa Second Corinthians twelve nine, My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weaknesses. So, yun yung gusto ng Panginoon, eh, no? Na yung, yung pagsusurrender natin ng kahinaan natin, yung pag-amin natin ng kahinaan natin, ay isang pagpapasakop yan, no, sa Panginoon. Yung pagpapa, uh, alam natin sa Kanya na wala tayo talagang kakayanan, kundi lang sa mayamang biyaya ng Diyos, hindi natin malalagpasan ano man yung mga sitwasyon natin, yung mga kabigatan natin. Hindi tao ang pwedeng makatulong sa atin. No? That in our weaknesses, truly the grace of God is sufficient. More than enough pa nga eh, di ba? We should not be afraid. Huwag tayong matakot to ask God for help. Siya kasi yung dapat na unang-una nating nilalapitan, no? So, Even yung ating mga uh, admitting our weaknesses, ikinalulugod din niya ng Diyos kasi sabi niya, my strength is made perfect. Yung kalakasan ng Diyos, pag ipinagkaloob sa atin, ay magiging perfect daw yan para mapagtagumpayan natin lahat ng nararanasan natin. Although we don't deserve, di ba, yung, yung help ng Lord. We don't deserve actually yung, yung love ng Lord. But because He first loved us, Siya unang nagmahal sa atin eh. So kailangan lang talaga magpakumbaba tayo sa Panginoon na hindi natin ito kaya. We just have to be honest at sabihin natin na wala tayong kayang gawin kung hindi natin siya kasama. So God will move in our behalf. No? Yung strength, ipagkakaloob niya yan sa atin. Amen? No? At isang dahilan din ay kaya tayo tumatawag sa Lord, alam natin God will hear us. No? Hindi bingi ang Panginoon. Hindi siya busy para hindi tayo mapakinggan. Bibigyan niya tayo lagi ng mahalagang oras para sa atin. No? Sabi nga sa Psalms eighteen verse six, in my distress, I call upon the Lord and cried to my God for help. No? So, mahalaga yun eh. When we call upon the Lord, umiyak tayo sa Panginoon, aminin natin na hindi natin alam ang gagawin natin. So, ang Panginoon, He is the creator of the universe, diba? He knows us. Alam naman niya talaga yung mga limitations natin. Alam naman niya talaga yung mga uh, kakayanan lang natin, no? He knows even our innermost being, no? Hindi tayo, hindi tayo pwedeng mag-pretend sa Panginoon na i-ignore natin siya, that we will try our best to do things our ways, tapos doon natin malalaman, ay, palpak pala. And then mag-start tayo all over again, no? So, si Lord, He created us. And He wants really to hear from us. Gusto ng Panginoon na marinig sa atin, although alam niya. Alam niya eh, yung situation natin, nothing can be hidden from God, hindi po ba? Alam niya yun eh. Ikaw ba ngayon ay may dinaramdam? Katawan mo ba ay merong sakit? Ikaw ba ay, ang pamilya mo ba ay nangangailangan ng, ng kagalingan din? O na, nangangailangan ng paglaya sa anumang mga sitwasyon? No? Yung bondages, marahil kung meron bang mga problema sa finances, meron ba tayong mga problema sa relationship? God knows that. But He wants to hear from us, no? Personally, no? Gustong-gusto ng Panginoon na marinig sa atin na tayo ay humihingi ng tulong sa Kanya, no? And He even promised to help us, hindi po ba? Sabi niya, when we call upon Him, God will answer us. Hindi niya tayo itataboy katulad ng ibang tao.
No? So, so isa pang dahilan dyan eh, yan nga, God will answer us. We have that assurance that God will answer us. So Psalms ninety-one verse fifteen, sabi dito, He will call upon me and I will answer him. And I will be with him in trouble. And I will rescue him and honor him. So napakabuti ng Diyos, di ba? Hindi lang daw tayo papakinggan, hindi lang daw tayo ililigtas. He will even honor us. He will honor our faith. No? Yung, yung pagtitiwala na ginagawa natin para sa Kanya. God will honor us. No? Kinalulugod yan ng Panginoon. No? Although God is all-knowing, sabi nga natin, but He will want to, He wants us to trust Him. No? Gusto ng Panginoon na makita na nagtitiwala tayo sa Kanya at sa pangako niya. No? As we call for help, He will never uh, leave us. No? He will always be there. No? So kung naranasan na po ba natin na tayo po ay uh, nalagay sa isang mapanganib na sitwasyon, no? Yung, yung nasa danger ka na, no? Parang kami ano, nung, nung kami nung anak ko, na yung sasakyan namin, yung, yung sinasakyan namin, akala namin hold up, yung pala, lahat ng nakasakay doon, lahat, pati yung buong sasakyan na yun, ay tinangay, no? So hindi na namin alam kung saan kami dadalhin, no? So the first thing na ginawa namin talaga noon ay nagpray kami. Nagpray kami in tongues. Nagpray kami in the Spirit. And we, we asked help from God. Kasi helpless kami doon sa situation na yon. Kami nung anak kong dalaga, nasa harapan kami nakaupo, no? At sa kahit naman siguro uh, medyo mahirap yatang tumalon, no? Kasi dalawa kami. Bago kami makatalon, may mababaril na sa amin. <laughs> Kasi meron pong baril yung nasa may likuran namin. Eh, anyway, but God is so good. He knows when we need help, no? So we just ask help. We pray. We call unto Him. Sabi nga nung driver na kasama ng hold-upper, dahil nagtatangs kami, ano pong ginagawa ninyo? <laughs> Siguro na kasi naintindihan yung, yung sinasalita namin, no? So, God is so good. Hindi niya kami pinabayaan. Ano? We were saved. Kami ay naging ligtas ng mga panahon na yon at nakauwi po kami na walang nakuha sa aming gamit, kaming mag-ina, maliban dun sa mga <laughs> sakay namin. Na-wash out po lahat ang mga gamit nila. But nakita namin dito, God answers prayer, lalo na sa mga ganong sitwasyon na parang nasa pit of danger ka na talaga.
And one thing more, God will deliver us from trouble. Ito na nga yun, no? Sa Psalms ninety-one, verse fifteen, sabi dito, God will rescue us from all bad situation. No? He will take us out of that pit, yung trap na ginagawa ng kaaway sa atin, no? O, o cage na pinagkulungan sa atin. Minsan, meron tayong wrong mindset na hindi na tayo pinapakinggan ng Panginoon. Hindi na tayo naririnig ng Panginoon. Kaya minsan may mga tao na parang, uh, namanhid na sila sa dami ng problema, ay ayaw nila nang tumawag sa Panginoon. Dahil ang tingin nila, hindi na sila pinapakinggan ng Panginoon. Pero that's not true. God is always there, always, His ears are always open to our prayers, to our call, no? So, yung love ng Lord, yung help ng Lord is unconditional. He just want us to ask help, no? So, yun lang ang kailangang marinig niya. That's all we need to do. You just, God is just a prayer away. So, we have to trust Him. Seek His face, no? Let us always learn to dwell in His presence, no? And surrender all these anxieties, lahat ng mga kabigatan na to, lahat ng mga alalahanin na to, lahat ng mga takot na ito. Ask God for help, no? Hindi po niya tayo tatalikuran. Siya lamang ang tanging tao o tanging Diyos talaga na hindi po tayo tatalikuran as we ask for help. So ngayon, meron po ba tayong mga sitwasyon na nangangailangan talaga tayo ng help from God? Ano po ba yan? Finances? Sa healing ba? Sa health? Sa relationship po ba yan? Sa business ba? Sa school ba? Sa career mo ba yan? Kung ano man yung gusto mong direction from God? We just have to ask. Ask God for help. Tutulungan niya tayo. Amen? So huwag po tayong matakot na lumapit sa Diyos. At huwag la- lalo tayong uh, magmalaki na hindi po tayo magtitiwala sa Diyos. Amen? So inaanyayahan ko po kayo sa panalangin. Tayo po ay lumapit sa Diyos at tayo po ay humingi ng tulong, humingi po tayo ng habag sa Kanya. Amen? Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat Lord sa oras na to, sa aming pong paglapit sa inyo. Bukas po ang aming mga puso, sinusurrender po namin lahat ito sa inyo. At kami po inyong tulungan sa aming mga sitwasyon na hindi po maganda. Alam po namin, kayo lamang ang pwede pong makatulong sa amin. Salamat Lord, pagtibayin ninyo ang aming mga pananampalataya ngayon sa mga oras na to at kumapit kami, Panginoon Lord, sa iyong mga pangako na as we call upon you, Lord, you will hear us and you will answer us.
At you will deliver us, O God. Maraming salamat, Lord, sa inyo pong unconditional love for us na hindi ninyo kami kailanman pababayaan. Salamat, Lord. Pagpalain niyong lahat po ng nakatunghay ngayon. Alam ko, Lord, ano man yung mga pinanalangin nila na napangangailangan ng tulong mula sa inyo, ay tutugunin niyo sila. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yan, alam ko po na itong araw na ito'y napagtibay po yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Lagi lang po tayong manalangin at humingi po ng habag sa Diyos. Amen? So, magkita-kita po tayo muli sa mga susunod na araw, and God bless you.
Naranasan.